Welcome back sa USAPANG LOAN AT ONLINE LENDING. Sa video na to, pag-usapan natin ang tungkol po sa MadaliLoan. Ito po ay request ng uh, ating mga subscribers na i-feature natin ang tungkol po sa MadaliLoan. Ang MadaliLoan ay napakadali lang po mag-apply ng uh, loan sa kanila at mabilis din po ang approval. Problema lang, kapag hindi ka tumupad sa iyong ipinangakong araw ng pagbabayad, sigurado ay haharapin mo yung mga panghaharas at pananakot ng mga rude at mga nanghaharas na mga online lending collectors na ginagamit ng MadaliLoan. Actually, ang MadaliLoan po ay uh, registered po sa Securities and Exchange Commission at isa din po sila sa nasa listahan ng uh, registered online platform ng S E C. Nasa number sixty-three po sila. Ito po yan, number sixty-three. Nag-grant po yung uh, Certificate of Registration nila sa S E C noong uh, uh, twenty twenty, year twenty twenty, last year lang po, kasagsagan ng pandemic. And then meron din silang Certificate of Authorization na one two seven four. Under po sila sa financing company nila na uh, Quark Financing Corporation. So yan po ang naalistahan sa registered online lending platforms ng S E C. Ang MadaliLoan ay nasa number sixty-three. And then kung i-check nyo din ang uh, list of financing companies ng S E C, under po sa letter Q, ang Quark Financing Corporation ay nasa number three po sa letter Q. So nag-grant po yung ano nila noong March twenty, uh, di ba March uh, fifteen yung uh, lockdown dito sa Pilipinas. So nung twenty na yon, nag-grant yung ano nila, registration nila sa S E C. Hindi malinaw kung uh, sino ang nagsasabi ng totoo, pero hati po ang uh, feedbacks mula po sa ating mga subscribers, mga viewers, at mga followers dito sa USAPANG LOAN AT ONLINE LENDING. Mayroong iba nagsasabi na maganda ang uh, MadaliLoan, mayroon ding iba na hindi, hindi nila nagustuhan at nakakaranas sila ng hindi magandang karanasan mula po sa mga lending uh, collectors ng mga uh, MadaliLoan. So sa mga uh, naka-experience na po na umutang sa kanila, huwag kayong magdalawang isip na i-share niyo po ang inyong personal experience regarding po sa karanasan niyo sa MadaliLoan, kung ano po ang uh, uh, ikakomento niyo, kung maganda ba o hindi, kung uh, pwede ba siya sa lahat, lalo na yung mga hindi malinaw kung uh, saan kukuha ng source sa pangbayad at kung sakaling na-delay ng uh, isang araw, dalawang araw, anong mangyayari sa inyo. So share nyo po sa video na to para po ma aware yung mga followers natin. Kung sakaling hindi naman po maganda ang uh, kahinatnan, kahihinatnan ng uh, pag-utang sa kanila, so mas mabuting iwasan na lang po ito ng ating mga kababayan, lalo na yung mga nangangailangan ng suporta mula po sa mga online lending app. Dito naman po sa kanilang app sa ano sa Play Store, ang nakalagay dito, you can borrow up to twenty thousand. So hindi ko rin naranasan na umutang sa kanila. So wala akong uh, alam kung totoo po ba na twenty thousand. Pero sa pagkaalam ko sa mga online lending app, pwede kang umutang ng twenty thousand pero siguro sa mga succeeding reloads muna. Pero first, second, and third, so hindi mo po makukuha yan. Ang uh, pangit pa dyan, ang uh, repayment period nila ay nasa seven days up to fourteen days lang. So wala po silang matagal na repayment period. So ang MadaliLoan ay isa din po doon. At kung uh, hindi kayo nakapagbayad sa tamang panahon at saktong oras, sigurado na makakatanggap kayo ng mga text blast mula po sa kanilang system at hindi lang ikaw, kasama na rin yung uh, iyong mga contacts at kahit hindi mo reference ay makakatanggap din ng mga hindi magandang mensahe tungkol sa iyo. So ang nakalagay dito sa description nila, ang MadaliLoan ay nag-o-offer ng ninety-one to one hundred eighty days na repayment period, pero tulad ng sinasabi ko sa bawat uh, review namin ng mga online lending app, hindi talaga totoo yan. Kahit nga yung Tala Philippines na number one recommended namin at nag-iisang hindi striktong online lending app ay hindi nga nagbibigay ng more than thirty days sa pagbabayad ng inyong mga loan sa kanila. So how much more yung mga hindi ano, hindi mga matitinong online lending app, lalo na ang uh, MadaliLoan na isa din sa mga tinatawag nating loan shark na nagpapatong ng na malaking interest at, at nagbabawas ng napakalaking processing fees na halos kalahati ng inyong inutang sa kanila. So wala talaga, hindi totoo po na matagal or ninety-one to one hundred eighty days ang repayment period. Ang totoo po dyan, seven days up to fourteen days lang po. So napakadali lang po ang uh, umutang sa kanila, ang uh, pagkuha ng pera. Ngayon, marami na pong option ang mode of uh, disbursement ng iba't ibang online lending app. Dati, ano lang, bank or padala centers, pero ngayon, ginagamit na rin nila ang GCash. Hindi ko alam kung ang uh, MadaliLoan ay gumagamit din ba ng GCash. Sa mga may alam, sa mga naka-experience sa Madal- MadaliLoan, paki-comment uh, nyo po kung tumatanggap ba sila Or nagdi-disburse ba sila ng GCash or PayMaya or ano pa ba, ano pang klaseng e- e-wallet para po ma-aware yung iba. Pero bottom line po dito, hindi talaga based po sa mga nagrereklamo, nag-iwan uh, ng mga comments sa aming mga videos regarding po sa MadaliLoan, hindi po maganda ang karanasan nila tungkol po sa online lending app na ito. So dito po nakalagay ang uh, sa kanilang description ang S E C registration nila para magmukha po silang legit. <laughs> Siyempre legit kasi ano po sila, um, registered po sila. Pero hindi ibig sabihin tulad ng uh, palagi namin sinasabi na hindi ibig sabihin na registered sa S E C ay sinusunod nila kung ano yung batas ng ating bansa. Karamihan dyan ay nako, uh, hanggang sa description lang po. Pero sa totoong computation ng inyong uh, loan balances, loan interest at mga processing fees, nako, ang daming hidden charges po dyan. Nabubul- nagbubulaga sa inyo nung matanggap nyo po yung pera. At nung time na magbabayad na kayo, so yun po, doon po kayo nagsisisi na kung bakit umutang kayo sa ganitong online lending app. So dito din sa mga reviews and ratings nila, mayroong magandang reviews, mayroon ding hindi maganda. Sa ngayon po, nakakuha po sila ng six thousand eighty-six uh, ratings and reviews na four point four. Um, out of uh, six thousand eighty-six, four point four po ang uh, average nila ratings na nakuha mula po sa mga ex uh, creditors nila or ex-borrowers nila. Ibig sabihin dito, uh, sa baba, oh, mababa, konti lang po ang nag-loan sa kanila, pero ang ano nila, ang ratings nila mababa din, sobrang bagsak. So si Lang Made Bako, maganda ang karanasan niya sa MadaliLoan, pero si Chris, uh, Chris Soriano naman ay medyo katamtaman lang. Pero pagdating sa kay uh, Athena Real, sigurado sobrang bagsak dahil sabi niya kung uh, pwede lang mag-request ng zero rating sa Google, ginagawa na niya yun. Kaso lang wala pong zero ratings ngayon, kaya nilagay niya one. So bagong-bago lang po ang ratings niya na binigay noong June twenty-six. And then yung iba naman ay nag-request ng hindi na magpag-update ng mga features nila sa app dahil ito ay nag-i-error palagi. So para sa akin, hindi ko recommended ang MadaliLoan sa mga gustong mag-apply sa online lending app na to, kailangan nyo munang basahin ang mga ratings and reviews mula po sa kanilang apps na makikita nyo po sa Play Store bago kayo mag-apply. Kasi karamihan hindi po maganda ang karanasan nila para ma-aware naman kayo at hindi kayo mabubulaga pagdating ng uh, araw ng bayaran. So, by the way, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending, please do subscribe at isama nyo na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago naming uploads dito sa Usapang Loan at Online Lending YouTube channel. At kung uh, pakiramdam nyo ay nakakatulong ang aming uh, channel sa inyo, please do keep watching our videos. And then kung mayroon pa kayong extra dyan, mayroon din tayong join button kung gusto nyo din magiging uh, supporters ng ating uh, channel, please, pwede nyo rin gawin yon. Pero optional lang po yon. Depende lang po sa inyo yon. Ang uh, para, palagi niyong panonood sa aming mga videos ay napakalaking utang na loob namin yan sa inyo. Kaya maraming salamat po. Hanggang sa muli na pag-review natin ng iba pang mga online lending app. Kung mayroon kayong gustong reviewin ng online lending app, please huwag kayong mahiya. I-comment nyo lang po sa kahit saan sa aming mga videos at siguradong mababasa namin yan at gagawa, gagawa natin ng video yan dito sa Usapang Loan at Online Lending. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Paalam!